This video mga kagam, ah, hindi ka muna kami naglalaro kami ng isang pulbo-pulbuhan. Kasama ko si Nicole Dela Rosario. A. Africa. Australia. B. Borawe. Country. Ay! Tanga. Pulbo. Letter C. Tawag nila sa Denmark. Dabao. Mm -hmm. so... Francisco. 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 Gerald. Hulog. Oh, <laughs> Hong Kong. Houseland. <laughs> Indo Indonesia. Dale <laughs> <laughs> <Telepot. laughs> baka <laughs> mm -hmm. <laughs> ako <Myanmar. Malate. laughs> <laughs> Ayun lang po maraming salamat